Ano ibig sabihin nito?
Isinasauli ko lahat ng perang ibinigay mo sa akin. Walang labis, walang kulang.
Binigay ko na sa'yo ito.
Pakisabi mo na lang kay Carol na naisauli ko na lahat ng pera niya.
Akin to, Eva. Lahat ng binigay ko sa'yo, hindi ko ninakaw sa aking asawa. Ni isang kusing.
Kung ganun lalong hindi ko dapat tanggapin yan.
Eva,
Chris, kapag tinanggap ko yan, nangangahulugan lamang na tinatanggap ko na rin na isa akong... Sumama ako sa'yo dahil gusto lamang kitang gamitin sa paghihiganti sa mga abad.
natulungan mo rin ako. Tanggapin mo na. Paano ka?
Magpapatulo ako ng pawis katulad mo, Chris.
Babalik ka sa dati mong hanap buhay?
Bahala na.
Eva, matututuhan mo rin ako mahalin.
Napakabuti mo sa akin, Chris. Aminin na natin. Hanggang dito na lamang tayo.
Rosa! Tawagin mo si Doktor! Tawagin mo siya kina Christine! Dali!
Senyora? Tayo po kayo. Senyora.
Di, gisingin mo ito para magaan ang pakiramdam.
Hello?
Ox na nga pala yung mga equipments. Pina-deliver na doon sa ospital.
Oo, kanina na-deliver na namin.
Ako yung isang katulong dito.
Kumita ba kayo dyan?
Well, so far so good.
Teka muna, tatawagin ko si Dr. Andrada.
Eh, Christy, demanding pa ba?
Magbabago pa yan.
Doktor, nasa ospital po si ma'am. Dinugo po at manganganak na po yata.
Ha?
Nagdesisyon na kami kahit wala ka pa, Jim. Buhay ang inaagaw namin. Napakataas ng BP ni Miding. Babae ang anak mo. 7 pounds and normal. Jim, serious ang condition ni Miding. Comatose. Pero gagawin namin ang magagawa.
Doktor, ano pong nangyari sa inyo?
Excuse me.
Bakit hindi mo ako tinawagan? Alam mo naman ang telepono ni Christine.
Tumawag po ako doon, doktor. Sabi nung sumagot sa akin, yung pangalawang katulong doon, sandali lang daw at tatawagin niya kayo. Eh, matagal po akong naghintay, eh, hindi kayo sumasagot. Kaya nga ho, itinawag ko na lang ng ambulansya si Miding. Nakitawag nga lang po ako sa may kapitbahay. Mula rito sa ospital, kinukontak ko kayo kina Aling Christie, pero talaga yatang sira ang telepono doon. Eh, kung man kayong puntahan, hindi ko alam ang address. Yung numero lang ng telepono ang alam ko. Doktor, hanggang ngayon hindi pa nagkakamalay si Miding.
My God. My God.
Oh. Gising ka na pala. Sorry ah, nag-overnight kami. Hindi kasi dumating si Doc. Mukhang matamlay ka. May sakit ka ba?
Ayoko na, Gilbert. Wala na, tapos na.
Anong
Maghihiwalay na tayo. Hindi ko na kaya.
pinagsasabi mo? Hindi kita masakyan ha.
Aalis ka na, Gilbert. At aalis na rin ako. Mabuti pa habang maaga tapusin na natin ang lahat.
Ngayon pa. Kailan natutunan kita mahalin?
Walang mangyayari sa ating dalawa.
Walang magandang mangyayari sa ating pagsasama.
Des, makinig ka, Des. Mababago ang lahat. Mababago ang mundo mo. Babaguhin ng Panginoon. Konting tiis lang. Konting panahon lang. Tumawag tayo sa Diyos. Sasagutin niya tayo.
Eh, hindi ko na nga kaya eh. Pagod na ako sa kakagasta. Ayoko na magsustento sa isang taong hindi ko kaano-ano. Kikita ako sa gusto kong paraan, gagastusin ko sa gusto kong bilhin, walang magdidikta, walang magbabawal. Tutal, kumikita ka na rin. Bahala kang pagkasya mo sa iyong pag-aaral.